Successful na natin siyang ano, napalakihan yung butas at pumasok na siya. Yan, higpit na. Hmm. Mas madali na siyang i-open. Magandang araw mga boss. At meron na naman tayong D I Y ngayon sa ating video. Kung nakikita nyo yan mga boss, wala na. Oh, ayaw nang bumalik nung kanyang ano. So palitin na to. Sira na siya mga boss. Ito, ikabit natin. Yan ang pangalan niya. Oh. Ano ba pagbasa niyan? Raider. Ang bili ko six hundred ninety-five. Try natin kung matusok natin. Kung matanggal ba siya. Yun. Yun. Ah, tanggal na siya mga boss. Pag natanggal yun, ito yata ang susunod na tatanggalin. Ito. Yan. Ba. Biruin mo, marunong pa ako. Yun. Yan ang mga screw niya. Ah, tanggal na siya. Ganun lang pala kadali tanggalin. Yun, oh. Tanggal na agad. Tingnan nga natin ano nangyari dito. Yun, nasira na siya. Yan, meron pa siyang ano. Meron siyang screw. Susi niya, tatlo. Tapos ito yung kanyang pang ano, doorknob. Ito, hindi natin tinanggal. Yung dito, yung sa luma. Nalock tayo mga boss. Napatay na. <laughs> Tingnan natin to. Baka pwede rin hilain to. Ayun. Pambira. Tanggalin pala natin to. Muntik na tayong malak. Yun. Tanggal. So, mayroon tayong mga adjustment na gagawin. Ito, hindi magkasya dito. Itong dalawang butas na to, parang okay lang. Pero itong butas na ito, medyo i-adjust natin dito konti. So, yun mga boss. Successful na natin siyang ano, napalakihan yung butas at pumasok na siya. Ayan. Itong knob naman niya ang itry natin na ipasok.
So yan mga boss, oh. Pwede na siyang ilagay. Ikot na siya. Yan oh. May ikot na siya. Tingnan natin kung pagkabit natin kung okay na ba siya. Kita niyo yan oh. Ayan siyang square dyan oh. Pasok natin siya dyan. Pag ganyan siya. Yan. Ganyan pala. Tapos ito dito. Pasok siya ganyan. Yun oh. So mga boss, mali pala yung pagkakabit natin kanina. Kung nakikita nyo itong dalawang butas na ito, dyan pala ipapasok itong, itong ano na ito, ito, itong dalawa. Ito. Dyan pala siya dapat. Ang nangyari kanina, dito natin ipinasok yung dalawang <laughs> ano dito. So butasan natin to para dito na natin siya mailagay. Tingnan natin kung kasya. Ganyan siya. Para pag bukas natin, pag ganyan ang bukas, mas madali siyang buksan. So parang okay naman. Parang kasya naman siya. Tingnan natin. Kabit din natin to. Ganyan silang dalawa ang pagkakabit to. Ah, ganyan. Yan. Pasok dyan. Pasok. Ayun. Ayan. Higpitan na lang natin. Yan. Higpit na. Hmm. Mas madali na siyang i-open. Hmm. Hmm. Yan. So, yan yung tama na posisyon niya. Pag open mo, dali lang. Ganyan lang. Hmm. Hindi mahirap, hindi mahirap i-open. Ganyan talaga pag hindi mo trabaho, hindi mo makukuha sa isang beses lang. Tapos hindi ko rin naintindihan kasi hindi ko binasa yung manual. <laughs> Ito mga boss, hindi ito sukat niya. Hindi siya naglalak dito eh. Ito yung sa kanya mga boss. So ayan, okay na okay na yung ating nagawa. Goods na goods na mga boss. Hanggang dyan ang ating video. Like, share, and subscribe mga boss. Paalam muna.